Okay mga katek, ito. Hitachi.
Yun lang kasi Ang kwan.
Hitachi. Yun lang po yun.
Bakit di niya alam yun?
<laughs> Depende na po kasi sa gumagawa. So yung mga katek, no, Hitachi. Yan, tinitira ni Tropang Vincent. Ano kasi to, pag nagalaw yung cover, namamatay. So, siyempre, medyo kabisado na natin yung Hitachi, no? Sa hospital tayo dati. Pag maluwag nga yung ano, yung sa terminal, lalong-lalo na pagka corroded na. Ito, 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 yan. Ang gagawin nyo dyan, irerekta nyo na kasi wala kayong mabibiling ganyan. Ang gagawin nyo, irerekta nyo na lang.
Sabi niya, wala, iimot na.
So yung mga katek, no, ulitin ko, walang error yan. Yung pag maluwag yung sa may terminal na yun o corroded na siya, walang error na lalabas dun sa may pinaka, ito, sa control niya, no? Walang lalabas na error dyan. Kung gusto nyo rin malaman yung mga error na ito, may error yan. Nandito sa may cover ng pinaka motherboard, no? Andun yung error niyan. Alam ko may in-upload na tayo niyan na ano eh, mga error code ng Hitachi window type. So yun lang yung problema niya mga katek, kaya namamatay-matay. Nandito si minamahal nating customer, nandito sa likod. Pinapanood tayo. Ayan, isa-isahin nyo lang yan. Isa-isahin nyo lang yan, pagtiyagaan nyo lang yan. Lulusot nyo na dito. Kasi yan yung nagkakamoist eh. Kapag buga niya kasi dito ng lamig sa may, ito, sa bukana ng ano, ito. Rekta yan, nalalamigan niya, nagkakamoist yan. Lalong-lalo na pag nagki-cleaning, tapos hindi tinatanggal yan, nababasa. Ko-corroded yan. So, yun yung naging problema na itong Hitachi window type na to.
Ito ang bumili sana ng iba eh.
Si Boy.
Kaya lang sabi, napakatibay eh, kanya.
Boy.
LG, gusto ko sana.
So yung mga katek, no, pagpapatuloy natin na ito. Ito lang yung tinanggal natin kasi nga corroded na yan.
Umido.
Umido, no? Ayan oh, sa loob. Kaya nirekta na natin yung wire. Ganyan lang ang technique dyan mga katek. So kahit galawin-galawin pa yung cover, hindi na siya mamatay. Hindi lang natin na-videoan yung una kasi nagmamadali kasi si Vincent eh. <laughs> Pinutol agad eh. <laughs> Pinatay agad eh. So ayan mga katek, no? Oh, galaw-galawin nyo yan. Wala na, hindi na mamamatay yan. Kasi yun yung complaint ni minamahal nating customer, no? Actually may nag-check na rin ito. Hindi nga lang nabalikan. Ang plano niya kasi talaga, palitan daw yung wire pati yung ano, yung terminal na yon. Kaso palagay ko mahirap na makahanap kasi nga kung may mga lumang unit na pagkukuha na ng terminal na to. Ito kasi yung papunta ng ano eh, outdoor board, ay yung pinaka motherboard ano. Ito yung sa control. So parehas mo kasi papalitan yan eh. Mahirapan ka pa. Rekta mo na lang. So yun na. Okay na yun. Yun yung tips na bibigay natin sa mga kapwa natin technician dyan na followers natin, sa mga minamahal natin customer. Ayun.
Maraming maraming salamat. 42K followers na tayo sa Facebook page. Bisitahin nyo rin po yung YT natin, MOTOTech Vlog din. TikTok natin, MOTOTech din. And then sa Reels natin, syempre, parehas na. So, yun lang mga katek.